Biyahe muna kami mga kabinders. Yan. Ay, tayo po uh, patuloy na mag uh, lalakbay patungong uh, Barton to El Nido mga kabinders. Dadaan tayo ng Port Barton. Shout out dyan sa mga taga Port Barton mga kabinders. Yan yung hindi po nakakita sa Port Barton ha. Abangan nyo ang teamVINDORS ha. Biyahe na naman sila mga kabinders. Yung driver namin, shout out dyan kay uh, Junior Malubay from uh, Los Biminda. Yan, shout out sa mga Malubay dyan. Malubay family, shout out. Kay Lilin, shout out din. Kay Ongon, yan. O mga kabinders, tara, let's go mga kabinders! What's up mga kabinders? Dito na po tayo sa Port Barton mga kabinders. Kaya shout out dyan kay uh, Jeannie Medina at saka kay Jennifer Medina. Yan, shout out dyan sa mga taga Medina family from uh, Malabon at saka dyan sa lugar ng uh, mga kapatid ko dyan, oh. Dito na tayo sa Port Barton, oh. Kita nyo dyan? Oh, perting ninduta kayo. Oh. Hmm? Sos! Tang lami ah. Pork Barton. Ayan, oh. White sand, oh. Hmm. White sand. Yan po mga kabinders. Kainan na mga kabinders. Turong ko dito, Dinel. Yan. Yan. Ana, ana. Sir.
Eh, sabi niya.
Lami ah. Ay, taligdi ang kwanin. Yan. No. Sabi ka ng Barton.
Ako nga. Sa may ganyan.
Yan. Yan.
Mm. Masaya pa yung ganitong nakainda.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
Ano?
Hmm. Sarap. Internet.
Wow.
Yan. Yan. Hmm. Sabaw. Uy, ano to?
Hindi na.
Hindi na siya, na siya.
Hindi halog.
Ah.
Eh. Ano, ano?
Tigil ka pa. Kasi Almerino?
Ah. Oh.
Ah, nga, ang tatok. Ano eh? Ay, ang tatok niya kami.
Hi, baby.
Maputi na siya.
So, mga kabinders, kain tayo mga kabinders, oh. Sarap magkain dito mga kabinders, tabi ng beach dito sa Port Barton. Ano? Oh? Oh? Sarap ng kain namin dito, oh. Dito lang sa tabi, oh. Oh. Yan. Yung nangangarap magpunta ng Palawan. Ha, grabing lamian, ninduta kayo, oy. Mag lami kayo mukaon diri, no? Oh, nganong lami man?
Kasi may tinatan may tinatan lang. <laughs>
Aw, kana. Aw, oo, oo, gani mo day no, no. Mao di ay kay mo day ganahan day ang mga vendors di mukaon diri sa Daplin sa baybay di ay. Mo day ganahan sila mukaon mga kabinders. Kay daghang agay labi na laka na unsa naman taon ni oy. Oh. Busog mo na busog mo bisag sardinas lang ang sudan.
Busog ni.
Uy, busog sila oh, bisag tinapar ang sudan mga kabinders oh. Ikaw na.
Kahit nga walang ulam.
Ayaw. Ayaw.
Lami ah.
Ha? Perting lami ah? Asa ilami? Kana? Aw, kana daw mo ilami kayo mga kabinders. Oh? Ala ka na unsa naman mga kabinders.
Sana all.
Ah, shout out ya kay uh, Apyot o kay Muntok ya sa Compostela Bari oh. Grabe, perting lami agi kay diri tanawa ba? Sus, perting himsog kayo kuan. Himsog kayo. Perting tinawa. Perting tinawa dagat ba?